Hello mga kasari, mga ka-guys, and all the people all around the world. Welcome to my channel, Nympha Realista, ang PWD na Bisayang Tendera from Cebu City. Ayan po, kumusta kayo? I'm back, so back. Ano ko, mukhang isang taon na yata ako na hindi nagba-vlog, pero maraming maraming salamat kasi nadagdagan po yung mga subscribers ko. Thank you po sa inyong paniniwala sa akin. At thank you sa pag-subscribe. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Well, anyway, update ko lang po yung kalusugan ko kasi ito po talaga ang naging dahilan kung bakit ako huminto muna. Kasi huminto na rin ako sa pagtinda. Pero yung tindahan namin andyan pa rin. Kasi andyan naman ang aking mahal na mister. Ayan sa... Ayan. <laughs> Nanonood po siya ng kanyang cellphone, mga YouTube at sa FB. Okay. Hayaan mo na si Mr. Thank you, thank you so much, Mr. Kasi siya po ang nagbantay dito sa tindahan for almost 1 year. Last po ako na nawala is I think yung kasakit ako mga June yata, yung 2023. At ngayon lang ako nagbabalik. Well, nagbabalik ko minsan sa FB, sa mga reels ko, gano'n. Pero pakonti-konti lang yun. At ngayon, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. Pero, mga kasari, huwag kayong mabahala sa akin kasi magpa-opera pa ako siguro next month sa March 2024 kasi meron po akong myoma. Yan po, malalaki po sila. Tatlo po itong myoma, may 7 cm at may 10 cm. Tatlo po yun. Pero sabi ng doktor, hindi naman siya cancerous. Ayan, kaya hindi siya minadali na maoperahan. Pero kailangan talaga na maoperahan kasi ang aking pong naramdaman ganyan is masakit yung likod ko, tapos ihi po ako ng ihi, which is yung pong mga mangyayari sa inyo pag may myoma, lalo na ang malalaki po yung myoma kasi parang naharangan yung pag-ihi mo, tsaka parang sumasakit yung likod mo kasi nabigatan ka na o di pag ganyan. Pero tuloy pa rin ating business. Ayan, medyo ngayon is nagkukumpleto kami ng mga stocks namin, konti-konti lang kasi nga kailangan din namin na mag-ipon ng pera para sa pang-hospital. Although libre naman yung hospital ko, yung doktor, yung mga gamot kasi merong malasakit program, yung libre yung pa-hospital mo. Pero hindi natin malaman kasi meron pa tayong mga iba pang gastusin sa hospital, yung pagkain ni mister, yung mga diapers, mga tissue, gano'n.
O di ba kung walang gamot sa loob ng ospital, talagang ipabibili yan sa doktor sa labas. O diba? So, kailangan natin mag-ipon ng salapi. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating negosyo. Sabi nila matumal. Totoo po talaga na matumal dahil nga marami na po talaga kami dito. Almost 200 stores na po. Meron pang mga wholesalers, may mga convenience stores, may mga maliit na mga malls dito, ganun. May mga cafeteria, may bakery, may mga milk tea, milk tea, <laughs> milk tea shops, <laughs> ganun. So, tuloy-tuloy pa rin, o diba? Kahit konti, at least meron tayong madudukot. O, kahit meron tayong maiipon. Usually, yung ipon namin is 1,000 pesos per day. Lalo na kung malapit na akong talagang pupunta sa ospital, ayun, subsob na po ako sa pag-ipon yan. Hindi na ako masyadong namimili. Namimili lang kami sa online, like sa grocery, saka sa Prince Hypermart. So, yan lang mga kasari, ang aking update sa aking tindahan at sa aking kalusugan. I-pray po ninyo ako na magiging successful po yung operation ko at makabalik ako sa normal na aking pamumuhay na free na sa mga sakit. To God be the glory. Siya na po ang bahala sa lahat. Kaya, ayan po. Keep on smiling. Happy-happy lang tayo. Kahit meron tayong sakit, huwag tayong bibitaw sa Panginoon. Have faith in God. O, diba? <laughs> Kaya ayan, kita-kita tayong uli. Sabi pa nga nila daw, pumapayat ako talagang, pumapayat ko talaga ako. Dati-dati kasi matambok ito. <laughs> Saka dito ngayon, oh, tingnan nyo na. Kitang-kita na yung mga wrinkles-wrinkles, parang ganun. Pero okay lang. Di pa naman tayo madedo, char. God, wag naman po sana. Knock on wood. Wag po sa Lord. Kasi meron po tayong mission sa buhay. O, diba? Okay, yan lang po mga kasari. Bye for now. Bye!